Hello guys, at nagbabalik ko ang inyong lingkod Carlo Mendez TV at ako po ay magbibigay ngayon ng aking sariling opinion dyan sa nagtitrending ngayon na usapin tungkol kay Josh Mojica sa pagkukumpara sa kanya kay Ramon Ang. Ayan. So, ito po yung aking sariling opinion guys. Yung sinabi niya kasi na huwag siyang ikumpara kay Ramon Ang, doon ata nag-trigger yung mga samot-saring opinion ng mga tao nung sinabi niya na
Siguro, ibalik nyo yung 17 years old na Ramon Ang, tsaka nyo ko ikumpara.
doon ata nagkaroon ng parang maling connotation yung mga tao. Nagkaroon sila ng maling insinuation. Kasi sa akin pagkakaintindi guys, pinupuri niya talaga si Ramon Ang na idol nga niya. Kasi i-compare naman talaga sa kanya is malayo ang agwat ni Ramon Ang i-compare sa kanya. Kasi ang net worth ni Ramon Ang is pumapalo ng billion dollars. Oo, ha, billion dollars ang kanyang net worth. So ang pagkakaintindi ko kasi doon, ang kanyang ibig sabihin, kasi nung during time kasi ni Ramon Ang, sa early age ni Ramon Ang, 17, nag-aaral pa siya that time, according sa nabasa ko yun, no, may negosyo na ang tatay ni Ramon Ang na motor shop. Ganon. Ngayon, si Ramon Ang naman is working student. Nag-working student si Ramon Ang to support his studies and makatulong na rin siya sa family niya. Ganon. Until such time nga ho na nag-graduate itong si Mr. Ramon Ang sa college dyan sa FEU with the course, with a degree ng engineering. Doon pa lang ho siya nag-put up ng business niya na sinunod niya ang yapak ng kanyang tatay na nagkaroon din siya ng negosyo niya na motor shop nga ho. And then at the latter part of the story, doon niya na-meet si Danding Cojuangco. Ayan ho, na naging kasosyo niya diyan sa ano, sa ka-business partner niya sa may San Miguel Corporation. So ang sinasabi ni Josh Mojica, nung during 17-year-old ni Ramon Ang, hindi pa ho siya talaga nagwo-work. Sa pagkakabasa ko din ng biography ni Mr. Ramon Ang ha, kasi talagang dedicated naman yung tao si Mr. Ramon Ang sa kanyang pag-aaral eh. O ayan. Tapos na makatulong siya sa pamilya niya, ayan ganyan, nag-working student siya. So, i-compare natin naman ito, unlike naman kay Josh Mojica na 17 years old siya nag-start na mag-put up ng business niya. Bakit ganun ho ang sinabi ni ano? Bakit ganun ang sinabi ni Josh Mojica? Kasi nga nakatulong sa kanya ang technology ngayon. Ayan.
Modern ngayon eh, high-tech tayo ngayon. So, uupo ka lang sa bahay mo, may camera ka, may cellphone ka, makakapaghanap buhay ka na. Di ba? Yun, I guess, ang pinopoint out ni Josh Mojica na nung 17 years old siya nag-start, kasi 18 ata siya ngayon, kung ako nagkakamali. Nagkaroon na siya ng sarili negosyo niya. Unlike doon kay Mr. Ramon Ang, nung younger age niya, 17 like that, 17 and nag-aaral si Ramon Ang and then a working student siya. Walang masama ho doon kasi ang kanilang buhay ni Ramon Ang tsaka ni Josh Mojica, pareho sila ng naranasan sa buhay na nag struggle din sila sa kanilang buhay. So walang masamang ibig sabihin doon si Josh Mojica. Sa aking pananaw ha, sa pagkakaintindi ko. Nabibigyan na ata siya ng maling kulay ng iba kasi baka umandar na naman yung crab mentality natin, no? O, dapat medyo lawak-lawakan natin yung pag-iisip natin. Pagdating naman sa net worth, of course, malaking milya-milya ang layo ni Mr. Ramon Ang ikumpara naman kay Josh Mojica kasi si Josh Mojica ay nag-i-start pa lang siya. Ang sinasabi lang ng tao, ulitin natin, during younger age nila na 17 years old, i-compare siya doon kay Ramon Ang ng 17 years old pa lang si Ramon Ang halimbawa, eh nag-aaral pa yung tao si Mr. Ramon Ang. Although may negosyo na ang tatay niya na motor shop. Ayun ho ang pagkakabasa ko sa kanyang biography. And then nag-start si Ramon Ang na mag-put up ng business after niya mag-graduate ng college sa FEU. So, kasi ho ang buhay ng tao dito sa mundo, guys, ano yan eh, destined eh. Lahat tayo naka-destined sa certain thing. Ayan. Kung kahit na may pinag-aralan ka at saka wala, kung yun talaga ang destiny mo na doon ka talaga pupunta, yun talaga yan. Hindi ka pa pinapanganak, naka-program na yan, kumbaga eh. Naka-program na yan sa Panginoon na ito, paglaki nito, ito ang kanyang pupuntahang daan. Ayan. Hindi ibig sabihin na nagmamalaki itong si Josh Mojica. Let us always give the benefit of the doubt. Huwag agad tayo mag-judge, guys, no, doon sa certain thing na sinasabi ng ibang tao kasi nga parang tayo ang nag-i-interpret na itong ibig niya sabihin, ito ibig niya sabihin, which is na parang hindi naman ata. Yun ang pinupunto nung Josh Mojica, di ba? So, imbis na maging masaya tayo sa nangyari sa kanya, let us all be happy sa success ng bawat tao sa kapwa natin. Kasi, eto pa, yung sinasabi na may nakita akong isang content creator din na parang sinasabi na pag nanganak ka, nag-asawa at ka, nagkapamilya ka, huwag mo pag-aralin kasi parang wala ka atang, yung sa akin lang ito ang dating, parang wala ka atang Tiwala ng edukasyon. Ayun. Hindi kasi guarantee, guys, ang isang degree. Maging successful ka, although it is malaking edge yon. Malaking edge yon towards success. Kasi kapag graduate ka ng kolehiyo, may pinag-aralan kang maganda, makakapaghanap ka ng trabaho na maayos. Unlike doon sa hindi nakatapos na pag-aaral na ikaw ay magiging laborer, bagsak mo construction worker, bagsak mo doon sa tawag neto, mababa na position, unlike doon sa may pinag-aralan na maaabot mo yung position na medyo may kataasan. Yun ang pagkakaiba ng may pinag-aralan tsaka hindi. Pero hindi ho guarantee ang may pinag-aralan para maging successful ka. Hindi ibig sabihin na may pinag-aralan ka, magiging successful ka. Okay? Hindi ho guarantee yun. Kasi marami din tayong mga kakilala na may mga pinag-aralan pero until now, hindi naman sila nagsasuccessful. O, ayan. Let's not put that as para maging weapon na, oh, wala pala sa yung bearing yung edukasyon, di wag ka na mag-aral. O, di ba? Hindi naman ganun pinupunto na ata ni Josh Mojica. So, kay Ramon Ang, Miss Ramon Ang, walang question dyan kasi talagang big time yung tao na yan. Okay? Hindi mahahabol ni ano yan. Hindi, tama lang talaga na sinabi ni Josh Mojica na wag siyang ikumpara kay Ramon Ang kasi milya-milya naman talaga ang layo. Hindi naman niya sinabi na, wala naman siya sinabi masama against kay ano eh, kay Ramon Ang eh. Yung mga tao lang ata yung nagbigay ng maling interpretation sa kanyang pagkaka-explain. Okay na rin guys, mag-ingat kayo doon sa mga tao na bait-baitan. Mas maigi na lang yung ganyang prangka na tao kasi yan ang totoong ugali. Ayan ha. Makikita nyo agad yung totoong ugali niya, makikilala nyo siya kung ano siya. Pero yung nagbabait-baitan, ay yan yung may something. Ayan. Pero hindi natin sinasabi na i-disregard natin ang education. Of course, we should have all education. Ha? Ang sinasabi ko lang dito, ang analysis ko na hindi naman talaga guarantee ang pagiging edukadong tao mo para ikaw ay magiging successful in life. Diba? Kasi marami yung hindi educated na tao na yun pa ang mas unang nag-successful. Ayan, nakapagpatayo ng mga malalaking negosyo, ganyan-ganyan. Kasi sa kolehiyo, during nag-aaral tayong lahat, may tinatawag tayo na may mga magagaling Through academics lang. Pero pagdating sa practicality in life, hindi nila masasama ang praktikalidad ng buhay doon sa academics. Doon na sila magaling sa school. Pero pagdating sa actual, sa practicality, hindi nila maisabay. Maswerte ang isang tao kapag magaling sa academics, magaling pa sa practicality. Napapag-combine niya yon. O, di ba? So, diskarte pa rin sa buhay ang puhunan dyan, kabayan. Ah, sinasabi ko sa inyo. Di kagaya nung sino ba yung nagsabi na 13 million pesos ano, a day ang kita niya? Naku, hindi ako talaga naniniwala doon. Promise. Kasi alam nyo ha, etong 13 million pesos a day na sinasabi ng isang content creator, itong influencer na to, napaka-ridiculous para sa akin. Kasi, kagaya nun, bigyan ko kayo ng example, ang kinikita ng Eat Bulaga nung doon pa ho ang Tito Vic and Joey sa Tape Incorporated, dyan sa GMA7, ang according kay Tito Sen, ang kinita ng Eat Bulaga ng Tape Incorporated in 1 year is 500 million pesos. 400 to 500 million pesos in 1 year. So, i-divide mo yung 500 million pesos to 400 million pesos in 1 year, i-divide mo sa 12. So, lalabas na nasa 41,666,000 per month ang kinikita nila. So, yung isang nagsabi na 13 million a day, ano yon? Dinaig mo pa yung Eat Bulaga? <laughs> Charot. Diba? Tapos, okay lang ho sana yun kung ang mga binibenta natin product is yung malalaking amount. Kagaya ng mga Chanel, mga Prada, mga Hermes, di ba? Kasi, ilang ano lang yan, ilang items lang yan, mako-cope mo na yung ganong klaseng amount. Guys, huwag naman ganon. Malayo sa ano, malayo sa realidad ba? So para malaman natin kung totoo man yan, di magpakita ng BIR kung magkano binabayad niya sa BIR. Kasi doon sa BIR, makikita mo doon kung magkano ang income tax return niya. Ah, di ba? Ganun lang ho yan. Ingat, take care. <laughs> Charot.